Yan.
Tara na at saksihan ang Grand Parade ng Mayohan sa Tayabas. Ito ang Tao-Tao.
Wow, dami, tao-tao. <laughs>
Ano nga ba ang tao-tao? Ito yung hugis tao na makikita natin sa mga palayan na panakot sa ibon para hindi kainin ang palay.
Mga binuntutan naman ng manok. <laughs>
At ang nagagandahang sambalilo. At habang pumaparada nga sila ay nangangalok ng tagay.
Tagay kayo, tagay. Tagay daw kayo. Yan.
Kaya naman, tara na at simulan natin ang video.
Na Dini. So, what's up mga guys? Welcome back again to Richard Cabile Vlog. And today, so may pupuntahan tayo ngayon na occasion dito sa Tayabas. Dahil mayohan ngayon, so mayroong gaganapin na grand parade dito sa Tayabas City. Kung tawagin is Tao-Tao. So ano nga ba yung tao-tao na tinatawag? Ito yung yung nakikita natin sa tubigan, yung mga panakot sa ibon. Yung mga panakot sa ibon na hugis tao. Ba, ay naman ang daan. Yung hugis tao na para walang mga inang palay at hindi pumunta ang mga maya. Yung kalimitan ay maya ang napunta sa sa tubigan, yung maliliit na ibon na nangangain ng palay. Kaya naman, ating saksihan ang gaganapin na Grand Parade dito sa City of Tayabas na tao-tao. Okay, samahan nyo kami. So, pupuntahan natin, start is doon sa may munisipyo, yung bagong munisipyo ng Tayabas. So, try natin pumunta kung abot pa ba. So, dahil uh, mag-aalas tres na ngayon, so baka mga nagre-ready na doon. So, sabi alas tres ang start. Ano mga two thirty lang ngayon, kaya abot na abot pa natin. Tapos pagkatapos nun, naantay na natin doon sa may sa Primark ng Tayabas. Okay, let's go.
Ganda guys ng panahon ngayon dito. Yan, yan ang init. Oh, guys, nandito kami sa may Tayabas Bypass Road. So nananabi tayo dito sa Tayabas Bypass Road. Guys, ang ganda ng daan dito, yung lawak. Four lane. Yan, tanaw na tanaw ang Banahaw pag dito ka dadaan. Ayan ba?
Ma, si Bombay ba yun?
Guys, dito tayo liliko sa may papuntang Kalumpang. So, doon mag-start yung pinakang Grand Parade dito sa may bagong munisipyo. Yan guys, dito. Yan guys, so meron na tayong isang nasa unahan na tao-tao yan, oh, sakay din sa sa estrada. So doon yan ang punta sa may bagong munisipyo dito sa may Tayabas. Yan, dito sa may pakaliwa. Yan, dito yung papuntang bagong munisipyo. Wow, quality. Lawak dito sa paparito. Tingnan natin kung tayo makakapasok ba. Titingnan lang natin yung mga tao-tao dito. Iikot lang tayo. Yun, ay dami. Naka-standby na oh. Maghahatid lang tayo. Hindi. Oh, dami oh. Sundan natin na rin siya naka...
Ito naman sa dito ah.
Yan oh. Wow, dami. Kaliwa oh. Yan, paparada yan mamaya. Abangan natin sunod-sunod. Yan, ito pa oh. Yan, pink na pink oh. Yan oh. Mga yan ang paparada mamaya, abangan natin. Ito ang bagong munisipyo ng Tayabas. Yan, ang daming tao yan, oh. Ang daming tao-tao. Tao-tao na nga, tao-tao. Yan, ito guys yung bagong munisipyo ng Tayabas. Yan, iikot lang tayo, tabangan na rin natin doon sa may kabila.
Oh, yeah, yan. Ito yung parking lot oh, sa kaliwa. Ayan guys. Ayan oh, may binababa pang tao-tao. Ayan oh. Parang tao ano siya? Parang tao. Ayan guys, pabira na ulit tayo. <laughs> Tiningnan lang natin yung tao-tao nila. Kung anong mga bagong itsura. <laughs> So abangan natin yan mamaya. Isa-isa yan natin makikita. Paparada hanggang doon sa bayan ng Tayabas. Yan ang layo nilang paglalakad. Eh, santing ang init. Yun oh, mga naga, nakaparada na doon oh, sa gilid oh. Okay, let's go na tayo sa mismong bayan ng Tayabas. So guys, pupunta naman tayo dito sa may ano, papakita ko sa inyo. Pero may full vlog ako dyan. Doon sa pinakang mga baliskog kung tawagin, yung mga arc na magaganda dito. So dadaanan lang natin yon. Pero kung gusto nyo mapanood, ay meron tayo dong full vlog. So explore nyo na lang yung ating YouTube channel. Yung full vlog nung ano, kasama doon yung sa may Lucban, Lucban Quezon. Pinagsama ko na dahil meron na rin dong mga arko na magaganda.
Ano nga guys, andito na tayo sa may mga arko or kung tawagin is baliskog dito sa may Tayabas, sa may bandstand. Yan, yan ang gaganda niyan guys oh. Ito to yung ikalwa, yan yung nanalo ng one hundred thousand pesos for the grand prize.
Hindi ba nagpa-vlog?
Ayan guys, so makikita naman ninyo dito sa may unahan natin na dyan sa may kanan yung Casa de Comunidad de Tayabas.
Bili na ko ito nito.
Yun na, ayun na oh. Bibira ka.
Shawarma.
Diretso na.
Oh, pula.
Ay, sarado na oh, din eh. Kinay kasasara lang. Ayan guys oh.
Hindi na na.
Yan ang munisipyo, sarado na.
May mabibili din pala. Aray din na.
Kaya nga, meron nga rin dining mga mabibili din sa ano. Kasi wala, sarado nga, sinarhan.
Sarado pala.
Na, liligo na tayo din eh. Yan, meron pa din eh oh. Lasan, yan. At doon na tayo mag-aantay sa may Primark.
Saan ka na ba?
Ah, si Paulo naman pala. <laughs> Show.
Ay nga. Nakakabingi, nakakabingi. Labo ng camera. Di oh. Ay, ulan na, ulan na, ulan na. Na, ulan na. Ay, puyog. <laughs> Tagay kayo, tagay. Tagay daw kayo, yako. <laughs> Yan. Yan. Tagay daw, tagay habang na... <laughs> Yan. Papatagay pala habang nagano, no yan. Napatagay to, katuloy kuya. <laughs> Puyong. Ay, mga nakapayong na. Naambon na eh. Kaya mga payong na lang nakikita natin, no. <laughs> Hanggang dulo. Oh, shout out ngayon, kayo sumiyot out. <laughs> Nahiya na. Ayan, oh. Ay, naka e-bike. <laughs> Wala sa pagod. Payong festival, hindi pandong ano. <laughs> Payan yan. Payong festival. <laughs> Nalit tuloy, nalit. Tagay daw, tagay. Yan, oh, naulan na. Puyog. <laughs> Payong parade na to, payong parade. <laughs> Ay.
Tapos na.
<laughs> Yan guys, ito, inabot na ng ulan, tuloy, aring mga reo, ay, mga puyog na. Ayan, oh. Yan, oh, ito mismong tao-tao. Yun, oh, mismong tao-tao. Ay, mga puyog na. Yan. <laughs> Tuloy, oh. Yan, oh, tuloy kahit maulan, no.
Pa ng paa.
<laughs> Ah, pa electric pa. Siya nga naman, kahit nakapatong, ano. Ay, tuloy, puyog kong puyog. Yan, oh. Uh. <laughs> Puyog kong puyog. Yan, oh. Ay. Wala. Basa lahat. Yan, tao-tao. Yan, may huli pa, oh. Oh! <laughs> Mamimiwas pala, mamamalakaya. <laughs> May mga dalang biwas. Yan, oh. Ay, sunod-sunod na.
Yan oh. Yan, medyo natila-tila na ang ulan. Shout out po, shout out. Barangay ano yun, Lit Litas ba yun? Barangay Lit. Ay, mga orange naman ang payong oh.
Ba, may parit papayo. Sino kayo nagpapayo kay si Bilyar?
Carding pala si Carding. Hirapan na si Carding. <laughs>
Oy, si, si Bilyar ang nagbigay ng mga payong, oh.
Ah, sunod-sunod. Ah, si Anjo pala oh. Yan, batang big time. Anjo. <laughs> Yan oh. Yan oh, ay talaga namang mga kuyog lahat. Yan oh. Picture, picture. Wow, ganda oh. Wow. <laughs> Kaway, kaway. Yan. Yan naman pala ang batang palalihin oh. <laughs> Ha? Ah, oo, aba, ya. <laughs> Yan oh. <laughs> Ah, kaway, kaway. Wow, abo, kilala ko ni Otoy eh, oh. <laughs> Yan, kasama ka, shout out. Ganda ng ano oh. Yan. <laughs> Yan, hindi naman. Wow. Wow, dami, tao-tao. <laughs> Yan oh. Yan oh. Tao-tao. Wow, gaganda na suot oh. Gaganda oh. <laughs> Aba. May pag-ikot pa. <laughs> Ba, naay pala si dati oh. Ay, mga <laughs> palalihin pala. Shout out, shout out. Yan, ang dami tayong mga kakilala dito. Yan oh. Yan, shout out, shout out. <laughs> Yan, shout out po. <laughs> Yan. Yan, ang mga tao-tao. Dumuit, dumuit. Yan. Tapos, saan na rin? Sunwan, no? Sunwan. Natagay pala, natagay. Hala po, hala, hindi po natagay. Bawal mo, bawal. Aba, si classmate pala, oh. <laughs> Oh, classmate, aba. <laughs> Yan, dami natin kakilala dito sa mga naparada dito. Ayan po, oh. Yan, oh. Mga buntot naman ng manok. Mga binuntotan naman ng manok, oh. <laughs> Ah. <laughs> Aba, ayan, oh. Nakuya naman, oh. Ah. <laughs> Hello po. <laughs> Yan, oh. Wow. Basang-basa. Uyog na. <laughs> Yan, oh. Ay, ang gagandang binibini. Yan. <laughs> Dini naman sa isa. Yan, oh. Kaway, kaway. <laughs> Yan. Yan ang mga tao-tao dito. Oh, yan, oh. Ah. Yan, oh. Barangay Angustias, tsaka Ari Pandakake, oh.
So yun guys, ayan na nga, natapos na yung parada at kahit naman talaga inulan, ang parada ay talagang tuloy pa rin. Sabi nga, blessing daw, blessing. Yan guys. Okay, hanggang dito na lang ating vlog sa Tao-Tao Grand Parade, Mayohan sa Tayabas. Okay, let's go na and thanks for watching.